Good morning po ulit. Meron dito nagpapabenta. Yung sukat ng kanyang lupa ay two thousand square meters. Tapos, may mga halaman po na ipapakita ko sa inyo. Pero sa halagang to, uh, four hundred thousand, two thousand square meters na po siya. A and D, pwedeng ipatitle, alienable and disposable. Pakita ko po sa inyo ngayon.
Ilakad mo para makita.
So, ito po, may mga tanim siya na nyog. Yan.
Dwarf pa yan, dwarf.
Ayan, mga dwarf daw po yan.
Hindi nyug na kuwan yan.
Tapos may saba. Ayan, mga dwarf po yan.
Oo, ayan o, malalaki. Kuwan yan. Pasok mo para makita niya.
Ito po si ate.
Ayan, hangganan o. Ayun o.
Kapatid siya nung seller.
Ayun, yung hangganan.
So, yan daw po.
Yan.
Oh, may... Ang ganda ng saluyot, Nay. Baka pwede mo akong bigyan.
Ah, ah. Oh, sige, sige, manguha ka. Umutol ka na. Pala nito.
<laughs> Opo. Kuha muna ako saluyot bago ko kayo i-vlog. <laughs> Sayang po kasi saluyot.
Si, si, si kuya ko nga, nagmamadali lang.
Ang ganda. So, yan po ah. Meron siyang mga punong pwedeng pakinabangan. Pero maraming tanim na dwarf na nyog. Kasama po yung kubo na yon.
Hindi, doon yan sa kabila.
Ah, may pagitan po siya.
Ah, o, pagitan.
Ito pong mangga kasama ba?
Ay, ito, oo, kasama to. Marami mamunga yan.
Yan po. Piko na ay kinalabaw.
Piko.
May papaya. May kalamansi. Hindi lang po nalilinis kaya hindi nakikita yung tunay na itsura.
Oo, dahil matanda na yung may-ari.
Matanda na daw po yung may-ari kaya gusto nila ipabenta na.
Ayun, hagaroon yan. Yan.
So yan daw po.
Yan.
two thousand square meters. May pinya pa. Ayan. Mga pinya po silang tanim.
Oo. Oh, ay, ito yung hangganan niya. Oh. Ay, ito. Oh.
Ito daw po yung hangganan ng lupa.
Ay, ito, ito.
Yung mga pinya.
Yung may tali. Ayan, oh, may tali.
Yan.
Ayan.
Nakaline yung pinya po.
Oh.
Ayan yung tali.
Ito, yung hangganan niya.
Yan. Hangganan ang pinya.
Oo.
Na yung pinya, hinog na.
Ha, hindi pa ata yan. Ito, oh.
Malaki na yung ano niya.
Malapad sa two thousand to.
Opo, tansya nila baka lumagpas pa ng two thousand yung sukat. Kasama po to, nakapabuntot.
Hindi. Ayan ang kuwan, oh, hangganan niya. Kuwan lang. Ay, ito.
As, saan po yung daan nito?
Ayun doon, tuturo ko sa'yo. Ay, ito.
Dito, wala pong daan dito.
Ala, sinarahan na nila. Ayan, oh.
Okay po.
Ayan. Agad doon na yan.
Ay, yung katabi po.
Oo. Ito, yung kung kayo makakabili, ito yung kuwan.
Madami pong punong mangga. May Indian mango, may kinalabaw.
Kaya lang, nilagyan na ng daan. Halika rito.
Medyo malaki talaga siya.
Oh, ito yung mohon, oh.
Aayusin naman itong daan na ito, papatayin yung saging. Kung sakaling mabibili na nila, aayusin na nila yan.
Ah, lalagyan na po ng daan kapag ka nabili.
Oo, yan. Hanggang yan, sagot sa dinadaanan nyo.
Ah, sige po.
Diretso yan. Ito.
Opo.
Ayan mo no. Kaya nilagyan.
Sige po.
Agad yan yan, mo, daan.
Meron pong may gusto ng lupa na to, two thousand square meters sa halagang four hundred thousand. Napakamura nila binibenta. Pwede nyo po ipatitulo. I-message nyo lang po ako or kontakin dito sa post na to para maasikaso ko, maasikaso ko po kayo. Bye!